Hello, Philippines, and hello, world! <laughs> Kasama ko ang anak ko. Lagi ko siyang sinasama, eh, paano eh, wala siyang kasama sa kabilang bahay. Kaya sinasama ko siya ngayon sa aking trabaho. Total, pasukan naman niya na next week. Kaya eto. <laughs> Kasama ko siya palagi. Tapos umuulan, nakakaloka. Kinakabit ang trapal. Time check, alas 7 ng umaga. Kaaga namin lumarga. O, diba? Tapos na kami at pumunta na kami sa susunod na pasyente. Umuulan. Ang lakas ng ulan. Nakakaloka. <laughs> Ay, nako. Punta na kami ng Carmen. Nakasakay na kami ng jeep ng aking anak. Grabe ulan. Sinisira yung gilid, di ba? Ginawa lang, bago lang yan. Nakakaloka, sinisira nila. Oh. Di ba? Oh. <laughs> Ang ulan, oh. Apuray eh, umuulan. <laughs> Nakakaloka ka.
iPhone mo, iPhone mo.
Super payong. O, dahan-dahan lang. Sa susunod na pasyente dito sa Carmen. O, ayan. O, dahan-dahan lang, anak. O, napakadami binigay sa kanyang chocolate. Ito nga at hindi ko na nakuha na yung tatlong pasyente pinuntahan pa namin dalawa. Sarap ba yan?
Sisig.
Sa sobrang aligaga, nakalimutan ko na namang mag-video. Yung pagkain ngayon, ang bangus at sisig.
Kain na, kain na.
Kain na tayo. Laps, laps. Wow. Sinanto lang pala to. Sinanto lang, ano, bangus. Bongga. Sarap. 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 Sarap.
Ito nga.
Sarap. Pauwi na kami ng bahay. Maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa amin. Mahal na mahal namin kayo. And I thank you. <laughs>